Hello, guys. Good morning, guys. Mao ni sitwasyon sa among balay ron, guys. Human sa bagyong Tino. Si Tino. Daghan kayong baliungan, guys, oh, ato makita. Aron sagmuta mo bye-bye, guys. Ug kagabi de, guys, aran daing bahaa oh. Ang kahoy, guys, nga among lingkod-lingkuran napanitan na in town sa bagid-bagid sa isig kakahoy, guys, oh, naputi. Atong tan-awon, guys. Tuarag kahoy taas. Niabot na suba. Ako na pahiktan, guys. Bert! Kuha ang pisa ng ulin, Bert. Ihikti to, Bert, to, ah.
Nasdong imuhang pambot ag PC out ulin. Adi mo kagwas ning tugas sa tingna ah.
A few moments later.
Ani ata karon, guys, sa amo ang bukiran, guys, nanda mi kung duna bay nga payag nga saging. Ug ang subayan, guys, ug o ahong tisukan usa og kanang similyang kamote ani, guys. Magpatubo ta ani, guys. Kining pag tisok-tisok na og kanang kamote, guys. Kay nanurok man ang mga kamote nga akong malabyan. Ako lamang pong i-tisok-tisok ani, guys, kay aron og moanhi mi sa bukid do na mi mahimong utan. Wa sa ingon, guys, nga muunod ang amo lamang nga inag-ana bitaw namo makapangutan mi dadon diri sa baybay kay gamit man kay ni sa baybay, guys, ang mga kamuti tops. Mo na nga ipahimuslan nako, guys, kay ako ra may nitungas ani. Way mubuyag na ko ani, guys, ako ra tisok-tisok ani. Mo na nga ako naman ning gipa suot ani kay kung mabuhi na ni, guys, ako na siya bungayan. Para nga makasidling mi, guys, og kamuti kay nangamatay man ang mga kamuti ani, guys. Mao na atong sidlingan. Duha na ako ang igo ani, guys, ang pagsubay sa mga saging kung nangatumba ba, ano gunda ba kay daghan na bag bunga. Dabong pa man ang uban, guys. Wa lang sab na hilabti og ang kaduhang purpose ani, guys, pag pananom og kamote parang i-cover sa yuta, guys, nga dili gyud siya masagbutan. Pakabira na tog kuan aron dili mo sanay kay ang sagbot ani. Sagol-sagol ang tanom ani, guys, nay kapayas, nay saging. Gagmay pa ang mga saging na pud ani, guys, nagtanom na pud ko ani. Ang gipuna ng mga tanom saging. Pasuotan na po na og kamuti, guys, kay aron sa ingon doon na may mga seedlings kamuti. Di ta maglisod, guys, pag pangita og kanang similyang kamuti. Pumo kay yuta, guys, ganahan kay ko magtisok-tisok. Ubay-ubay jud akong natisok ani, guys. Bira nga bira lamang ko ani og kanang itanomay nga kamote, guys. Anto nga hapit na ginalukop ni siya og kamote. Atong makita, guys.
Aning bukid, guys, managsara kumutungas, may laman sa isa ka buwag na ikausa. Bastante na daghan mo trabaho sa ubos, guys. Kani siya murag libangan ra ni namo ba, subay-subayan ra na namo ni og naabay mga sagbot. Ano, lampas-lampasan ra ni siya, guys. Tanog kamote oh. Anak ko, salamat ko, guys, sa bagyong Tino kay wa niya intaw ni ratsadahan ni akong among saging, guys. Ikugihan taw nig pananom. Luoy po kadyo og mga kung kani gid siya, guys, mga bago na ning tanom. Katong sa una to pa sa unahan, unahan. Kani mga bagong tanom ni, guys. Ako na nang gituyo og tanom lay kamote kay dagnugbo pa man ang mga saging. Aron di ko laayon. Pasensya na mo, guys, ug mao lingaw nako karong adlaw, guys. Salamat sa inyong pagsilip. Bye-bye.